Sophisticated, glowing, sexy, and classy. Ito ang mga nasabi ng mga netizen nang makita si Kathryn Bernardo sa wedding ni Robi Domingo. Dahil dito, trending na naman si Kathryn sa mga social media platforms. Sa totoosin, mas nagtrending pa si Kathryn at Daniel Padilla compare sa kasal mismo ni Robi Domingo. Natuwa ang mga netizen dahil nakabawi na uli ang katawan ni Kathryn Bernardo. Okay na okay na uli ang kanyang body build compare sa mga photos niya dati. Napansin din ng mga netizen ang mga video na kumakalat na laging magkasama si Kathryn at Daniel. Masaya ang mga Kathniel fans na makita ulit silang magkasama. Tila hindi sila mapaghiwalay sa event na ito o nagkakataon lang na nakukuhanan sila ng video sa oras na magkasama sila. Dahil dito may umaasa na sana daw ay magkabalikan sila sa huli at halata naman daw sa mga kilos na nandun pa rin ang pagmamahal nila sa isa't isa. Sabi nga ni Kathryn, they ended with respect. Kaya siguro maganda ang kanilang samahan kahit break na sila. Makikita rin natin sa video na ito na parang si Daniel ang nag-reach out kay Kathryn at sumusunod sa kanya. Marami tuloy ang nabuong speculation ng mga netizen dito. May nagsasabi na Kathryn was all smile at the wedding all the time but D J seems impassive. Reply pa ng netizen, halata daw na nagpapapansin na lang si Daniel Padilla. Mukhang okay naman ang samahan nila Kathryn at Daniel. At least, hindi pa rin nawawala ang friendship nila sa isa't isa. Marami rin silang natutunan at nag-grow din sila sa loob ng mahaba nilang relasyon. Ikaw, anong masasabi mo? Comment down below at gusto naming malaman.